Good morning! Ayan, so magbibigay lang tayo ng reaksyon, no, tungkol sa parang pinagtatalunan din ito ngayon dahil yun nga, no, yung si ex-Mayor Alice Guo, si Pastor Quiboloy, si Harry Roque ay tinatawag na pugante. Naririnig pa natin sa mga tropang media, pero ito nga, no, lilinawin lang natin kasi ayon sa ating pagkakaalam, ang pugante ay pag ikaw nasintensyahan at nakulong at nakatakas. Ayun. Pero kung inisyuhan ka lang ng warrant of arrest, hindi ka pugante doon dahil unang-una hindi ka pa sentensyado. Meron tayong tinatawag na presumption of innocence. Kahit sandamakmak ang kinaso sa'yo, hanggat hindi ka pa nasisintensyahan, ay hindi natin maaring sasabing ano ka. Ayan. So yung iba dyan dapat mag-ingat-ingat kasi sinasaklawan din yan ng Data Privacy Act, ang alam ko, no? Na sinasabihan nyo na lang yung tao na pugante kahit hindi naman, no? Yung kasi yung pagkaintindi natin, ang pugante, pag galing ka na sa prison farm, tapos nakulong ka, ah, tumakas ka, siyempre hahabulin ka ng batas. Yun yung pagkakataon na ikaw ay pugante na. Ayun.